Hello mga ka-TechFarm. In today's video po ay ipapakita ko po sa inyo or ituturo ko po sa inyo kung paano nga ba ang tamang pagpili ng S P D para po sa ating uh, solar setup. Mahalaga po ang pagpili ng S P D sa ating solar setup kasi po um, maaari pong madamage pa rin ang ating mga devices, lalo na ating mga inverters or controllers kapag ka po may surge na nangyari sa voltage system natin, no? Uh, kunwari ito, ito po ay ang rating po ng S P D na ito ay one thousand volts. Ngayon, um, itong S P D na ito ay maaari makaprotekta sa aking devices at maaari rin siyang hindi makaprotekta sa ating devices, no? Parang magiging <laughs> design lang siya. Uh, kailan nga ba mangyayari na mapaprotekta ang ating devices? Okay, lagi po natin titignan yung U C value ng ating S P D. Okay, itong S P D na to ay merong U C value na one thousand volts D C. Okay, bago tayo magpatuloy, meron palang tatlong uri ng S P D devices: Type one, Type two, at Type three. Yung Type one po, yun po yung mga S P D na kapag ka po na direct hit tayo ng kidlat, yung ating setup ay kayang-kaya niya po maprotektahan yung ating uh, mga, mga devices. Yun po yun ay ginagamit kapag ka may mga lightning arrestor po tayo, may mga ganun po tayong sistema. Sa Type two naman po, ito po yung mga Type two na S P D. Lagay doon sa mga main panels natin para po maprotekta sa access po natin. No? Meron po tayong Type three S P D. Yung Type three po na S P D, yun po yung mga S P D na nakalagay na po doon sa mga mismong devices. So, isang, yung device lang po na iyon ang kaya niya maprotektahan. Okay? Uh, proceed po tayo, no? Uh, i-check po natin yung U C value one thousand volts D C. Kung titingnan natin, uh, dito sa aking likuran, ayan, itong uh, inverter na to, ito po ay may rate na fifty-five to four hundred fifty volts D C. Yung maximum kaya niyang i-handle na D C voltage ay four hundred fifty volts. Ngayon, kapag ka po itong S P D ang ginamit ko sa aking solar setup, tapos kapag ka nagkaroon po ng surge ng more than four hundred fifty volts, masisira po yung aking inverter at hindi po gagana yung S P D. Bakit po? Dahil saka pa lang gagana yung S P D natin kapag ka po na-reach natin yung one thousand volts na surge. So, ang mangyayari po, dapat kapag pipili tayo ng S P D, eh kailangan natin i-check yung, yung, max, yung device na tahan natin. Kung itong inverter ang paprotektahan natin, ito ay may four hundred fifty volts D C. Dapat po, below four hundred fifty volts yung ating uh, gamitin na S P D, or four hundred, kung meron kayong makitang S P D na four hundred fifty volts, mas mainam yun dahil match siya doon sa inverter natin or sa inverter nyo po. Okay? Sa ibang value niya, yung I max, ito po yung maximum current na kaya niyang i-handle, forty K A.
Uh, ito po ay malaki-laki na rin, forty K A. Ayan. Ang titingnan nyo lang po palagi, itong type, type two po ang gagamitin natin kapag ka po ilalagay natin sa main panels natin. Tapos, yung nakalagay dito sa U C. Para, kasi yun yung working voltage niya. Saka pa lang gagana yung S P D kapag ka po na-reach niya yung, uh, U C value. Yun po ang tatandaan natin, no? Kapag ka po pala bago yung S P D nyo, ay may makikita kayong parang ganito. At uh, ilalagay nyo lang po yun dyan para po ito po yung magdi-divide sa terminals ng ating S P D, yung positive at negative. Um, disclaimer lamang po pala mga ka-TechFarm, no? Hindi po ako professional electrical engineer. Uh, ito po ay base lang po sa aking research. Okay? At yun naman po sa video ito. Maraming maraming salamat po sa panonood.